So what's up guys? Welcome back to my YouTube channel, POYSKIE Gaming. Yun! So for today's video guys, ang content natin is yung mga dapat nating malaman for beginner's guide, no? Yan. So before kasi nakapag-create tayo ng beginner's guide natin, kaso yung language pa nun is pang Chinese, no? Taiwan server kasi yung napuntahan natin before. So ngayon English version na siya guys. So mas madali na natin magagawa ng content. So yun, simulan natin. So para sa mga busy sa work, unahin na natin yung offline grind. Yan. Yan yung pinakauna nating tatalakayin, no? So dito pwede ka makapag online grind. Dito. Yan. So meron kang 8 hours daily. Yan. Ang reset niya 4 AM. Pwede ka makapag offline grind auto hunt. Tapos ito yung estimated gain niya. Yan. So ang kailangan lang is level 40 yung require yung ano mo, mastery, yung weapon, no. Tapos 17,500 yung combat power mo. So yan. So mawawala yan sa ano, sa field, hindi mo siya makikita, no. Para ka lang naka-offline pero nagge-gain ka ng gold saka experience. Tapos pwede ka makakuha ng etong mga to. Yan. So may chance ka makakuha niyan. Yan. So pwede ka mamili ng spot. Yan. So ito yung pinakamababa niya sa Moon Halo Camp. Yan. So base dito, nakadepende sa combat power mo kung ilan, no. So mas mataas na mobs, mas mataas din yung combat power na kailangan. So kung F2P ka or medyo mababa pa yung power mo, dito ka pala muna sa Moon Halo Camp. Yan. So yun yung una natin guys, offline grind. Malaking bagay yan guys. 8 hours per day. And then sunod natin yung skill tree. Yan. So dito, kung F2P tayo, mas marerecommend ko is wag muna kayong kumuha ng mga AUE na na skill tree, no? So mag-focus kayo dun sa pang-isahan lang na damage. Kasi pag marami kayong nakuhang mobs at hindi nyo kayang tangkihin, medyo masakit siya, saka magastos sa HP potion, no? Pabalik-balik ka sa town. So, pero kung ano ka naman, malakas, no? So, pwede kang kumuha ng mga AoE na attacks kasi kaya mong tangkihin yung mga mobs, no? Pero kung F2P at mababa yung defense mo, so doon tayo sa single attack lang, single monster lang. Yan. Kasi dito merong mga AoE, depende dito sa bandang dulo, no? So, yun. Pipili lang tayo ng single attack. Yan. And then, sa ability class, yan, dito sa ability. So, dito, sa akin, ang ginawa ko muna is, pinipilit kong i-max yung lahat ng nakuha ko, no? So, dito, karamihan na puro 20. Yan. So, yung iba dyan, papalitan ko na, no? So, dito, mapapalevel mo siya. Yan, depende sa set mo, no? So, sa akin, ang nakalagay na dito, ang total level niya is 115. So, ang next naman natin is mapaabot ng 200 yung level ng total nila. So, dito, pwede mo siyang ma-advance dito. Yan, gamit ito. Yan. Kailangan mo lang na itong intermediate upgrade scroll. Yan, nakukuha yan sa mga monster. Yan. Or sa mga mini boss. Yan. So, use it wisely, guys. Kasi parang medyo limited lang siya, no? Unless lagi kayo nagbo-boss hunt or swerte kayo sa drop, no? Para mas mapataas niyo pa yung level. Pero pagdating dito sa class codex, kung medyo nalilito kayo kung ano yung kukuhanin yung ability. So dito nag-set ako ng ilang favorite, nilagyan ko ng star. So kapag meron na akong ganitong mga ability, pwede ko na siyang gayahin kung tulad nito Fire Lord. Meron siya mga unique skill dito, guys. Activate extra magic. Yan. So depende sa trip nyo, no. So medyo komplikado nga tong ano eh, yung ability. Pero dito parang madedefine kung ano yung gusto nyong class, no? Yan.
May sarili-sarili siya. Kung saint, kung gusto mo maging priest, ayan. So, dapat, yan yung more on, dyan yung, ano nyo, ifo-focus nyo. So, ingat lang kayo sa paggamit ng intermediate na scroll. Yan. So, makikita nyo naman dito, hindi ko na yan mai isa-isa, no? Kung gusto nyo maging healer, or saint, or defense sorcerer, kasi sa akin, mage ang kinuha ko, no? So, yan. Ang kailangan nyo lang gawin is pag partner-partner. Dapat partner to. Kung orange, orange. Kung blue, blue. Tapos kung gantong kulay, yan. Dapat magkapareha sila. Yan. So, makikita nyo naman kung ano yung mga kailangan niya. Yan. Para maging Fire Lord, etc., etc. Yan. So, marami yan, guys. So, kung ano yung matripan nyo, guys, yan. Basahin nyo lang itong mga description. Yan. So, next natin, guys, is yung stats. Sa stats tayo, guys. So, sa akin, may 21 total stats na ako. So, nakukuha siya sa mga quest, main quest, sa mga kung meron man sa sub. So, more on sa main quest ko siya nakuha. Yung parang chalice. So, sa akin, naubos ko na yata, no? Nagamit ko na lahat. So, dito, so, mas prefer na kung F2P tayo, guys, at kailangan mo ng survivability. So, sa akin, sa luck ko siya nilagay para dito sa defense and endurance ignore. Yan. Para damage reduct. Pero kung gusto nyong more on damage, kung melee kayo, STR, pag range, dex, or int, pag mage. So, depende. Kung magma-monster grind kayo, guys. So, sa akin, mas prefer ko kung etong pure int, kung kaya nyo nang tangkihin yung mga mobs doon or mahina na yung damage sa inyo. Pero kung magbo-boss kayo, boss hunt, or may main quest kayong boss, so pwede nyo gawin pure vit or luck. Yan, para sa defense. Yan. So, dun sa nakaraan kong video sa boss main quest ko is nag pure vit ako kasi kailangan ko yung potion recovery, no, para mas mataas yung survivability ko, guys. And ayun, kung mobs naman, okay din naman yung pure damage para fast kill, no, kung hindi naaabot sa inyo yung mobs. Pero kung hindi nyo kayang i-fast kill, so dun tayo sa pure luck. Yan. May libreng reset naman yan. Ay, hindi pala libre. 100k gold.
So, next naman natin is yung sa paano tayo magpa-level ng mabilis. So, more on MQ lang tayo guys. Main quest, yung kulay orange na yan. Kapag hindi nyo na kaya guys, pwede kayo mag-sub quest. Yan. Meron naman yan sa mga maps. Kung makikita nyo, meron kayo makikita dito sa map na parang exclamation point. So, sa akin dito, wala na dito. Wala na dito. Ito, makikita nyo naman yan sa map. Yan. Yan. And next yung main mission, daily. Yan. So, sa akin dito kasi mas kinuha ko yung temporal piece. So, pinipili ko siya yung mga kailangan ko. So, dito temporal. Pag naubos na dito, kukuha ako na, ay magre-renew mission ako. Yan. May bayad siya. So, pipiliin ko yung temporal. So, depende sa inyo kung ano yung fino-focus nyo. So, sa akin, focus ako sa temporal kasi pang upgrade to ng relic, no? Saka na ang pang enhance ng mount. Yan. So, next naman natin is yung weeklies. Meron pa pala weeklies dito. So, sa inyo, depende kung ano yung mas kailangan nyo. Yan. Kailangan nyo matapos to. 3 times a week lang to, guys. Yan. Nare-reset siya every Monday ng 3. Yan. So, malaking bagay ito, yung temporal piece. Yan. Tapos, sa sub, yan. Nakalimutan ko lang sabihin, yung para makakuha kayo sa ability. Yan. Yung iba dito kasi, teka, pakita ko lang ha. Tulad dito sa bandang baba. So, meron kasi dito, kung paano nyo makuha or ma-unlock is yung iba rich crystal life, yung sa relic yan guys. And yung iba, mga side quest, no? Mga sub quest or monster. So, para malaman nyo lang kung paano siya ma-unlock guys. Yung iba galing sa boss, monster, yan. So, basahin nyo lang kung paano nyo makuha guys yung sa ability. And yung susunod is yung codex. Codex naman natin guys. Ito. So, dito, kahit ano unahin nyo dito guys, kung ano yung mas madaling matapos, yun yung mas prefer kong unahin. Kasi ano naman siya eh. Hindi naman siya nakadepende sa kunwari, kasi yung previous mga games natin, di ba, may naka ano na kagad siyang kung anong stats. So dito wala ditong nakalagay. Depende na yan dito kung ilan yung matatapos nyo. Guys, kung ilan yung matatapos nyo.
Yan, tulad nito. So nakaka-12 na ako na natapos, no, na finish. So paramihan ng matatapos nyo or makukumpleto. So doon nakabase yung stats guys. Yan. So yun lang yung sa may codex. And sa codex monster naman, ito, kung magga-grind kayo guys, maganda ring matapos to kasi meron siyang reward na avatar summon ticket, no? Rare. So mas maganda, mas maraming ma-accomplish na ito guys. Mas marami kayong makukuhang avatar and dagdag siya sa stats sa avatar, no? May codex ano din kasi doon, stats. And next natin is yung sa journal. Yan. So dito kayo makakakuha ng rare na weapon. May rare weapon dito pag natapos nyo tong act, yung act na to. So merong rare weapon dyan guys. Yan. And sa mga susunod, puro ano na siya, shining avatar, rare. Yan. Yan. So dito merong epic, no? Epic na earring pag natapos nyo yun guys. And sa character journal naman, ito, syempre may mga rewards din. Ito yung para mga sa side quest yata to pag natatapos nyo guys. Yan, may mga rewards dyan. Yan. So mahalaga din yan guys, yung journal na yan. And yung dungeon, yan, daily yan guys. Yung iba weekly. So dito every Monday. So PK area to guys, so ingat dito. And ito every day, every 3 AM. Yan. So dun tayo sa kaya natin guys. And yung labyrinth, everyday din. Yan. So mas marami kang makukuha ditong temporal piece. Yan. Yun yung sa dungeon natin. And yung relic, yan. So ganun din para siyang sa stats. So sa akin medyo balance yung defense and yung attack, no? So sa akin parang mas inaano ko rin yung protection kasi mas mataas yung defense, mas malayo yung mararating mo sa main quest. Medyo sumasakit na kasi yung mga monster, no? So ayun. And then next natin is yung, so may resonance nga pala to guys, yung total, may ano pala siya. So total ano to, total level ng tatlong to. So may maa-unlock ka na ito, na stats.
Tas, gaya nga ng sabi ko kanina, meron ka ma-open na ability depende sa level ng relic. Yan. So, depende dun sa ma-unlock mo guys. And next natin is yung avatar. Avatar. So, dito paramihan lang naman ng avatar. And pwede ka mag-combine kapag may kaparehas. And then, sa collection, meron siyang stats. Yan. So, dito, yung 6 na yung common natin. So, may mga dagdag stats siya guys. And ganun din sa epic. Mas maganda sa epic, no? Makaisa ka lang, may plus 10 attack ka na. And legendary. Wow. Stig. Wala pa mythic, ano? Yan. So, ayun lang yung for today's ano natin guys. So, ayun. Sa mga hindi pa naka-subscribe guys, please subscribe. Thank you for watching.